Maging bukas sa pagbabago at buong pusong suportahan ang mga inisyatibo sa e-governance ng pamahalaan. Ito ang hiling ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman sa mga lokal na opisyal ng Sultan Kudarat Province. Binigyan diin ni Pangandaman ng pangunahan ang oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal ng lalawigan na hindi sapat na national government lang ang nagtutulak ng digitalization. Hiling pa nito sa mga local officials maging bukas sa pagbabago at huwag lang umasa sa pisikal na opisina at mga papeles. Ayon kay Pangandaman, mahalaga kasi ang e-governance o paggamit ng teknolohiya sa pamamahala para sa mas mabilis na paghahatid ng serbisyo sa publiko. Sinabi pa ni Pangandaman na handa ang DBM na tulungan ang mga lokal na opisyal. Ito anya ay sa pamamagitan ng agarang pagpapalabas ng pondo, technical assistance at mga reforma sa polisiya. Paalala pa ni Pangandaman, inihalal ang mga lokal na opisyal hindi para sumikat o mag-enjoy sa kapangyarihan kundi para manguna, maglingkod at maghatid ng tunay na serbisyo. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.